Orange flavor naman ang kulay natin ngayong araw, naksyuta. O diba? Para kami mga tang orange sa outfitan namin ngayon. Sabi ko naman sa inyo, araw-araw nga eh meron nga kaming itinakda. Eh. Ko alam kung ano pa yung ibang term sa itinakda. Meron kaming inilaan na kulay. Kung matatandaan nyo nga nung nakaraan nga, eh royal blue nga ang aming outfitan. Pero dahil mag-island hopping nga kami, sabi ko sa kanila maganda ang orange at umiilaw ang orange kapag ka nasa dagat kami. Kaya lang, Diyos ko, yung paglalayag namin ot ng kalalaki ng alon. Pero buti na lang talaga, safe rugo kaming nakarating dito sa may Puka Beach. Hindi kasi kompleto ang pagbuburakay nyo kapag ka hindi kayo napunta dito sa Puka Beach. Sobrang konti lang kasi ng tao dito at talaga namang napakaganda ng kulay ng tubig. Alam, medyo mahirap puntahan dahil kapag ka malakas ang hangin, ay Diyos ko, baka tangayin din kayo. Nung nakaraang taon nga, tandang-tanda ako, dito rin ako nagpicture noon sa may kayak. Diyos ko, talaga naman natandaan ko, may nga dulok-dulok ko eh, gana-gana. Dito nga sa Puka Beach, nagpapabango ako. Gamit ko pa rin, syempre, ang Prisha ng Mystery Scent. Abay, syempre naman, kahit nasa beach ako, dapat mas mabango pa rin ang Disney Princess kaysa kay Jezabel. Api niya ni nga manuan ko, kaya pala nawawala to si Shaira at si K T B. Ay, Diyos ko, nauna na silang magpa-picture sa kayak. Katanghalian pa mong tapat nung nagpunta kami dito, siguro mga alas dose ng tanghali. O, diba? Perfect na perfect yung time ng pagkakayak nila. Pag-upong pag-upo mo nga dyan, tuturo naman agad sa'yo ni Kuya kung paano yung gagawin mong post. Pero believe pa rin ako sa kaibigan ko na to na si Cristel Vlogs. Ay Diyos ko, hanggang dito sa may Puka Beach, Boracay, nagtatrabaho pa rin, naksuta. Maya-maya nga napalingon na naman ako kay Shaira tsaka kay K T B. Diyos ko, katurik pa mo ng mga paa. Kung nung nakaraan nga, eh pinlano namin na magkakamukha sila ng polo. Pero ngayon guys, aaminin ko sa inyo talaga, hindi namin pinlano. Pero ba't magkakamukha pa rin sila? Ayan, sige, mahilig kasi kayong umorder sa TikTok shop. Naksuta. Pagkatapos nga nun, pinakayami naman mo ni K T B yung paglakad niya pabalik. Sabi pa mo niya sa amin, malapit na daw siyang maging ninth member ng Bini, forty-five kilos lang daw ang mabawas sa kanya. Tapos nga nilang idaing, syempre, ang Disney Princess naman ang lalaban. Oy, kuya naman mo, nano-nano rugo yung papapost na kako. Ikuha ko na rugo may nga paklibatal. Kaya lang wala akong makakarapat kasi marami sa inyo naghihintay ng mga picture ko, anak syuta. Sige, ang gusto ko pa mo maging kasing puti sana ni Bini Mika. O kaya lang, akala ko rin kasi, vitamins pa yan, naksyuta. Na matapos nga ako, eh binilisan ko na lang din yung pagturik-turik ng paa ko, kaya saglit lang akong binilad ni Kuya. Maya-maya nga, kaya pala kanina ko pa hinahanap si Bebo. Aba, siya rin pala gustong magpakuha. Bakit kaya kung sino pa yung mga matutuling? Yun pa talaga yung mga maaarte. Pero ayun nga, paalis na nga sana kami at kabira, dinali ang Ding Dong Dantes po si Sir Mark.
Ay, Diyos ko, matay ko ngaili. Pero yun nga, sobrang saya ng experience namin dito sa may Puka Beach. Pero mas naging masaya pa nga ako nung nakita ko si Bebong nag-change outfit. Yung ko lang din napagtanto, wala pa pala kaming picture together ni Bebo, kaya nag-photoshoot muna kaming dalawa. Abay, kahit sino nga lalanggamin sa sobrang sweet namin. Alang, huli ko nang napagtanto, hindi pala yun si Bebo. Talaga naman taon-taon tuwing bumabalik ako dito sa may Puka Beach, eh nabubudol nga ako ng mga lalaki dito kasi napagkakamalan kong palaging si Bebo. Pero ayun nga, dahil meron pa kaming mga nakaalat na tour ngayong araw, eh syempre may oras lang din yung bawat destinasyon na pinupuntahan namin. Pero bago nga ang lahat, marami pala nagtatanong sa inyo kung saan nga kami nagpabook. Dito kami nagpabook kay Sir Alvin S. Lopez. Sabi, sobrang highly recommended ko yung tour na ginawa niya sa amin, as in less hassle. Magta-travel na lang talaga kayo, ganun. Sa lahat ng pinagtanungan namin mga agency at kung sino-sino pa, eh siya yung pinakamura. Kaya kung gusto niyo rin magburakay, magpabook na lang din kayo sa kanya. Pero yun na nga, mabalik tayo sa ginagawa namin na to. Snorkeling ang ginagawa namin ngayon at talaga naman napakaraming isda. Mamangha nga kayo sa ganda nitong pununtahan namin dahil makikita nyo kung gaano karami at kalinaw yung tubig din sa baba. Pero kami guys, bago kami magpunta dito sa Boracay, meron na talaga kami mga baon na pang snorkeling. Tingnan nyo guys, ah, nung lumubog ako, pinagtutukan nila ako, naksyota. Kita kasi nila yung mga blackheads ko, kaya sinugod nila ako, Diyos ko. Kaya isasuggest ko sa inyo, bago kayo magburakay, magtanggal muna kayo ng mga white at blackheads. Naksyota. Try nga rin namin magpakain ng mga isda at yung gamit nga namin dyan ay bowling. O kaya lang, parang ayaw nilang tukain, ala daw palaman. Look nga ang inabot namin dun, kaya after naman ng thirty minutes namin pag-i-snorkeling, eh nagbiyahe na naman nga kami papunta naman dito sa kakainan namin. Pati nga itong lunch namin, eh si Sir Alvin lang din ang nag-arrange at pagpunta nga namin dito, hindi na kami pumila kasi meron kaming boodle fight na inihanda. At talaga namang megas dan kurugo nung nakita ko kung gaano karami yung sinerve nilang pagkain sa amin. O diba, may palettering pa silang nakalagay na Happy one point five.
Happy one point five M Menggay Vlog!
Happy one point five M sa ating lahat. Diyos ko, napakarami na nating minumura. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Naksyuta kayo. Mabalik nga tayo dito sa lunch namin. Naubod ng sarap at naglalakihan pa nga yung mga crabs na inilagay nila sa amin. Mumroblema pa kami ngayon kung paano namin ito uubusin dahil dose lang kami pero yung inain sa amin. Diyos ko, pambuong barangay na. Ito mga nakaraang araw kasi, eh crave na crave talaga ako sa seafood pero hindi ko naman alam na pagdating namin dito, puro seafood ang nakakainin namin. Ah, sobrang sulit na ng naging tour namin dito. Hindi kami mamumroblema kung saan kami kakain. After nga ng ilang minuto, ganito na nga itsura nung kainan namin. Marami pang antira at buo pa yan. Mukha lang talagang sinalahula.
Tapos namin kumain, sumakay na ulit kami sa bangka at kami nga ay meron pang huling destinasyon na pupuntahan. Biyahe lang nga kami papunta dito sa Magic Island at bago nga kami magtatalon, eh meron pa nga ginawa sa amin si Kuya.
Bali
Lahat nga kami ay pinapunta dito sa may briefing area. O treng mula lang arene, nagtatanggal sila ng salawal kasi akala nila dapat daw nakabrief. Panaksyuta. Diyos ko, makasawa la rin lalaki nga Reni. Katapos nga nun, ang diretso na namin ay dito sa likod kung saan nga pwedeng pwede kayo mag-cliff diving. Pero syempre, pinagbabawal yan sa Disney Princess at baka matanggal ang implant. From mababa nga, eh pwede rin kayong tumalon mula sa pinakaitaas. At dahil lahat nga sila ay nagtatalunan, nakitalon na rin ako pero ang una kong sinecured, syempre ang ilong ko. Pero talon-talon lang naman yung mga pinaggagawa namin at pagkatapos nga nun, eh bumalik na ulit kami dito sa bangka at magbabiyahe na kami pabalik. O diba? Sobrang sulit ng tour namin ngayong araw. At hanggang dito na lang muna ang chika natin for today's ganap at baka wala na ako maichismis sa inyo bukas. Naksyuta?
Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!